Ayan guys, nasa kanas, nakastay tayo sa ano guys. I think sa Markshop pata to guys kasi ano siya, kamukha talaga. Stainless siya guys oh. Ayan, gusto ko maranasan sumakay ng jeep na ganyan guys. Stainless talaga na ano, Markshop. Yan ang gusto ko masakyan oh. Ang plaka na Edel. Edel. Oh, lakas ng muffler ni kuya oh. Parang ano, five divider ah. <laughs> five divider na pa no. Di ba kasi pumutok? Pag pumutok, five divider. Eh, nakastay lang tayo. Oh my God, ang lalim. Ito na yung parang pwede ko nang gawin Lamigo Hunt to pa, no? Kaya nasa e-bike lang, no? Lamigo Hunt eh. Masasalubong pa natin yan, no? Wala na, lumayo na si Markshop. <laughs> Masasalubong pa natin na mamaya pa, no? Kasi mag-aabang din ng sakayan eh. Tatas lampasan na lang natin. Nagmamadali na. Dito na yung wala yata nag-aabang ng sakay na pa, no? Dito lagi wala nag-aabang ng sakay kaya sila humaharurot eh. Si mama nasa likod lang na. May kasunod na jeep dito, hindi ko alam ano to eh. At ang next time guys, i-record ko rin yata yung ano guys, Markshop. Lumagapak pa eh. Lumalagapak na halos eh, no? <laughs> Lumalagapak pa guys eh. Ayan. <laughs> Lamigo Hunt part two tayo guys. Nasa e- e-bike encounter. Ano nga bang title ng video ko ba yung mas pwede? Markshop encounter while riding e-bike, no? Ayun no guys, may salamin pa siya sa ano. May salamin pa siya. Stay lang natin siya sa video guys, yung Markshop. Stay lang natin sa video. Just stay lang. Ayun no. Ay, hindi siya Markshop. Hindi, iba yung letra pa eh. Parang Rachel ate nakalagay. Parang an, parang AnaRachelle ate nakalagay. Hindi siya main, hindi siya Markshop kasi yung Markshop kasi tapos yung letter niya para script letter eh. Oo, ano to? Patok. Patok pa. <laughs> Patok oh. <laughs> Patok guys, nakita niyo yun? Uso talaga patok dito ah. First time nakapunta ng mga patok dito kahit sa hindi sa Marikina, naka, kahit hindi sa Antipolo. Kundi dito lang talaga. Pero hindi naman siya talaga totoong taxi guys. Ano lang naman talaga siya. Parang lang siyang private na nilalagyan ng mga mga bote sa loob. Siguro papadeliver ata sa mga tindahan. Kaya nila ginamit yung mga private patok. Kita niyo di ba yung photo? Ibig sabihin niya talaga siguro kamukha na makulit yun. Makulit skill. Tama ba guys yung pagkaka, pagkakatingin sa photo? Paki-comment, paki-comment lang. Paki-comment down below lang dyan guys kung makulit yun, kung makulit yung totoong picture. Bye na.